May nasilip nga akong bunga ng sili dyan sa may kapitbahay. Uy, charot lang, bunga yan ng aking sili na tinanim ko since January twenty twenty-five. Yes naman, kaya naman ako nagtatanim para naman makalibre. Kaya mas mainam talagang may tanim tayo sa ating mga bakuran. Bakit nga ba sili ang aking kinuha nga panglagay sa ulam ngayon for today's video? Dahil ang ating ulam ay papaitan. Yes mga kakeme, paborito nga namin yan. Paborito namin yan ng aking daddy Kes, ng tatay ko at nanay ko. Si Uswa lang talagang hindi nag-uulam ng mga ganyang karne dahil ang gusto niya ay itlog o hindi kaya bagoong o mantika. Kaya naman prinituhan ko na lang siya ng itlog. Pero sana soon makakain na rin siya ng ganito. Actually, masakit nga ang aking katawan at ang aking ulo kanina dahil sa paglalaba ko.
Sakto lang.
Kaya naman nilutuan ako ng Daddy Kes ng papaitan.
Oo. Sakto lang.
Sana all naman. Thank you so much mga kakeme!